Hello po mga ka-vibes, kumusta po kayo lahat? Magandang gabi, magandang araw, magandang tanghali sa buong mundo. Kung saan man kayo mga Pinoy, sa buong sulok ng mundo, magandang buhay sa ating lahat. So ang zodiac sign na babasahin ko ngayon ay ang Virgo. Hello Virgo. So ito po ay sa buwan ng Mayo, na dalawang linggong natitira sa buwan ng Mayo 2025. So tingnan natin kung anong kaganapan para kay Virgo. So angel spirits, angel guides, universe, ano po ang inyong mensahe para kay Virgo? So tingnan natin. Ba't gusto tumalon lahat? Sige, kuha tayo dito. Isa lang. <laughs> Nagbaliktad pa yung isang meme. Sige, makukuha din natin ng energy. So, ang una, Page of Cups, Judgment, Ten of Cups, Strength. So, meron ditong ikakasal. Meron ditong ikakasal or kinasal na. Sa pagpakasal nila or nakasal na, itong pakasal pa lang, siyempre nag-organize na sila, alam na nila kung magkano yung budget. Congratulations sa advance sa ikakasal at saka kinasal na. Congratulations. Magandang taon po ang 2025 na nagbuo ng kanilang pamilya na nagpapakasal. Magandang umpisa po yan sa taon na to, 2025. Yung iba dito nakita ko, isa kayong ano, parang ikaw yung breadwinner. Breadwinner sa pamilya. Ikaw yung sa pamilya mo, sa'yo lahat nakadepende. Panggasto, lahat, pagkain, araw-araw. Medyo, may nakita si Virgo nag-ano na eh. Pagod na, syempre, pero wala namang ano yan sa pagtulong sa pamilya is the best talaga yan. Tumutulong naman talaga tayo mga Pinoy sa ating pamilya. Hindi tayo tumalikod sa ating pamilya pag meron tayo. Pero may nakita ko dito, kung pagod ka na, kung ano na, medyo ang dami mo nang naitulong, magpahinga na po kayo sa responsibilidad mga Virgo.
Kaya kailangan nyong anuhan yung sarili nyo. Love yourself na. So, yung sarili nyo naman ang asikasuhin. Kasi, pag kayo lang ang laging inaasahan, ikaw yung nagtatrabaho, yung edad natin tumatakbo. Lalo-lalo na yung kalusugan, ingatan. Meron ditong sneak energy, sneaky person. Traidor ang na-feel ko dito, sneaky energy. Meron sa linggo na to o sa dalawang linggo na to, may matatanggap na pera. Itong pera na to ay nakalaan na yung iba, nakalaan na, binabudget na kung anong dapat ilaan sa pera na to. Meron din naman dito na pera na paparating na unexpected na mabayaran siya sa halaga na to. Siguro may nangutang, matagal nang nangutang, mababayaran na po kayo, huwag po kayong mag-alala. Yes po. Meron din ditong siguro mga ano to, group of friends na nakikita ko. Yes, or family. Group of friends or family na reunite. Meron ditong group of friends na iba-iba yung style, iba-iba yung way of pananamit nila. Mostly sa kanila, maano sila sa makeup. Yung mga nakita ko dito, maano sila sa makeup, mahilig sa makeup, mga pagandahan sa style ng makeup, yun. Meron din ditong fashionista. Yes. Meron din dito nakikita ko na ano, parang nanuhan ko dito parang itatawag o tatawagin kayo for ano, harapan, maghaharap. Yes po, maghaharap. Mag ano po kayo ng, tibayin niyo po ang inyong loob, lakasan ang inyong loob, magdasal, manghingi ng gabay sa Panginoon, follow your instinct. Kasi may sneaky energy talaga akong nafe-feel dito. Yes, may sneaky energy. Yung health nyo naman, may naramdaman ako ditong, yun nga, pagod. Pagod na sa responsibilidad.
May migraine. Yun. May migraine yung iba dito. Nafe-feel ko. Meron ditong sinusumbungan siya sa kanyang mga, sa ibang problema ng ibang tao. Parang ikaw yung sumbungan. May secret keeper. Wag po kayong masyadong pabaya sa inyong sarili. Ingatan po ang inyong kalusugan. Maganda naman po ang inyong energy na nakikita ko. Friendly, cute. <laughs> Friendly at cute. May gabay po kayo, mga Virgo. Ginagabayan din po kayo ng inyong mga anghel, inyong spirit guides, inyong mga mahal sa buhay na wala na dito sa mundo. Meron ditong magbabiyahe. May ano dito, may nagta-travel na o nag-spend together with ano, sa kanyang loved ones, sa kanyang partner or jowa or live-in partner, sa kanyang asawa. Nasa ibang lugar sila nagbabakasyon, nagpunta, nagbakasyon, nag-happy-happy, yun. Pero yung iba dito nakikita ko ano, nagpabaya. Alam mo yun, yung iba dito nakikita ko nagpunta ng bakasyon pero yung mga anak nila, iniwanan lang sa parents nila or sa mga lola at lolo nila. Yun. Tapos nagpunta lang siya sa ibang lugar kasama yung jowa niya, ka-live-in partner niya. Oo. Huwag niyong kunin kung ano mang sinasabi ko, kung sa makarelate lang. Please po kunin yung positive energy na sinasabi ko, yung mga negative energy na itapon lang po yan. Tapon ang mga negative. Positive kunin na energy. Yung makarelate lang po nito, yung hindi po makarelate, huwag niyo pong kunin na energy. Kunin niyo lang po yung energy tungkol sa kaperahan yun. Parating yan, yung pera. Meron ditong pagsubok na kaharapin. Huwag po kayong masyadong magtiwala sa mga tao sa paligid, mga Virgo. Kasi may sneaky energy talagang nakikita o nafe-feel ko dito at nakikita. Ano, hindi nyo po alam na sobrang, sobrang galit or inggit siya sa inyo. Huwag po kayong masyadong basta-basta magtiwala. Kahit ano pa yan. Basta follow your instinct. Huwag po kayong masyadong punta-punta sa lugar, lalo na pag may mga imbitasyon po kayo. Halimbawa, punta kayo ng kasalan o ano man. Basta mga imbitasyon din. Kasi may ano yan eh. May kapahamakan akong nakikita dito. Traidor na tao. Oo. May yung nag-ano dito sa ibang bansa, Maganda po ang kapirahan ng nasa ibang bansa. Yung iba dito nagsasuffer ng kanilang mga sitwasyon sa ibang bansa. Yung iba, may iba dito nakikita kong may ano po. Mag-ingat po kayo sa inyong iba. Nakita naman ako dito ng inyong kalusugan. Medyo hindi siya ano, hindi siya, pagtuunan niyo pong pansin yung iba ito migraine. Naanuhan ko, nakikita ko, nafe-feel ko, pagsubok, pero huwag po kayo mag-alala, mag-pray po kayo, magdasal. Parating na pera, may pera, may nabawasan ng pera, may nawala na pera, may pabalik, may sauli, may matanggap. Yes, may nag-ano dito. Sneaky energy talaga yung naanuhan ko. Laging nag-ano yung nafe-feel ko talaga yung sneaky energy, yung matraidor talaga. Yes. Ang ganda ng ngiti niya pero hindi makikita sa ngiti ang tunay na puso ng tao eh. Yes po. Kahit anong ganda ng ngiti niya. Yun nga sa ano eh, kasabihan na every smile there's a dark shadow. Every smile there's a behind. Tama ba yun? <laughs> Pasensya na po sa aking English. <laughs> Basta bawat ngiti ay may ano, may secret. <laughs> Bawat magandang ngiti ay may maitim na anino. <laughs> Hindi lahat ha. Please po, wag pong kunin kung hindi kayo makarelate. Sa nakikita ko lang ang sinasabi ko, nakikita ko sa baraha, mga Virgo. So tingnan natin kung anong bonus card para kay Virgo. Mensahe galing kay Universe. Tingnan natin. Dito tayo. Ito, Virgo. Sige. So, tingnan natin kung anong bonus energy, bonus mensahe galing kay Universe. So, una, positive, the moon. Career, success, fame, night, dream, subconscious. Ang ganda. Itong isa, positive din siya. The Clovers. Good luck, hope, good news, the wish to act. Ang ganda, mga Virgo. Tingnan nyo, oh. It's all positive result. Yung ganda ng mensahe ni Universe po para sa inyo, mga Virgo. So, wag po kayong masyadong mahina ang loob kasi everything will be okay. Lahat Kung ano mang mga problemang dapat solusyonan ay masolusyonan na po yan. Basta magdasal, manghingi ng gabay sa Panginoon, proteksyon na walang mga bad energy, bad people na nakapaligid sa iyo. Ang ganda po ng future behind. Ang ganda ng, tama ba yun? Future behind? <laughs> Sorry po. Ang ganda po ng future nyo, mga Virgo. Maganda po ang paparating ng inyong ano, kinabukasan. Paparating o dumating na at paparating pa na maganda. So, huwag po kayong mahina ng loob. Huwag kayong mag-isip ng mga negative. Kunin ang mga positive energy, itapon mga negative energy. Kunin ang mga nakarelate sa hindi makarelate. Huwag pong pilitin. Please po. So, hanggang dito na lang po muna tayo. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!